Hindi siya malaking puhunan. Pero kumikita ka because at age fifty, gusto mo na may kakaibang mangyari sa buhay. Believers, pag-usapan naman natin ang mga business ideas para sa mga fifty years old. Mga bagong ideas. So let's try to explore other ideas naman para sa mga fifty years old. Kasi kanina meron akong kausap, uh, online coaching. So we're discussing about the, uh, business possibilities, paano ba magkaroon ng business dito sa Pilipinas. Sabi ko nga, pag-uwi mo dito, uh, may mga bago na tayong ideas. Okay, now, uh, ganito po. Before we proceed, uh, gusto ko lang i-remind, no, or balik lang tayo sa purpose ng pagninegosyo natin pag tayo fifty years old. Kung tayo ay twenties, nasa twenties tayo, or thirty years old, forty, iba yung purpose niyan kaysa ngayong fifty years old tayo. Kasi ako na, naramdaman ko po yan eh, nung nag-start ako na magkaroon ng source of income and business, uh, early in my forties. So, iba yung purpose ko noon kaysa sa purpose ko ngayon na ako ay fifty years old. Okay? So, pag tayo ay fifty years old, una-una, of course, ang purpose natin ay kumita pa rin. Hindi po yan nawawala. Pero, at fifty, hindi lang basta kumita tayo. May kasama na siyang enjoyment. Nag-i-enjoy ka na dapat. Alam mo, pag yung na nakikita ko ngayon na twenty years old na nag-grind, business, mostly ayaw naman nila yung ginagawa nila. Mostly di naman talaga nila gusto yung mga operations na ginagawa nila, pinagdadaanan nila, but they have to do it because of money. Pero sa atin, as fifty years old, meron ka ng income and at the same time, kino-consider mo na rin yung nagkikita. And third, of course, gusto na rin natin makatulong sa iba. So, tatlo na po yung criteria for judging natin. <laughs> Tatlo na yung criteria natin. So, with this criteria, meron tayong pwedeng explore na business idea. First is, pwede natin subukan yung tinatawag nilang lifestyle business. Yes, merong business or traditional business, meron tinatawag na lifestyle. Ang ibig sabihin ng lifestyle business, ito yung ginagawa mo yung gusto mo to earn money and at the same time, nag-enjoy ka. Hindi ganun kalaki yung income o yung results, pero ginagawa mo pa rin kasi masaya ka sa negosyo mo. Yun yung sinasabing lifestyle business. Ito kasi yung nagagawa mo yung passion mo. So, for example, coffee shop. Alam mo ba ngayon, lifestyle business lang coffee shop. Kasi gusto mo lang na may nag-uusap sa store mo, then nagbebenta ka ng different types of coffee kasi coffee lover ka. So, yung gusto mong or pagka-love mo sa coffee, nagagawa mo siyang business. Yes, hindi malaki ang income, pero you like it. So, that's lifestyle business. Or yung iba naman, for example, yung ginagawa ni Rockstar, Lifestyle business ang seminar and coaching ko. Yung gusto ko, nagta-travel ako, nagpupunta ako sa iba't ibang lugar, makipag-usap ako sa iba't ibang business owners or individual, and at the same time, kumikita tayo. So, seminar, coaching is an example of lifestyle business. O yung isa naman, mahilig sa mga bags, fashion talaga nila yan. So, they are looking for different types of bags, and binebenta nila, and at the same time, nara-ride on na rin nila yung kanilang gusto. So, that's a lifestyle business. So, at age fifty, pwede mo na rin gawin ang lifestyle business mo. Okay? Yung gusto mong gawin, travel, collect, or whatever, at the same time, you are earning money. And second, garden business. For example, ito, first time ko lang mapunta dito eh. Uh, parang siyang garden. Pero malaki to ah, uh, bigger scale. Doon lang tayo sa <laughs> small scale. So, ibig sabihin ng garden business is, it's time for us to convert a part of our backyard, a part of our space sa labas ng bahay natin na magkaroon ng business. At fifty, uso na po yan. At fifty, pwede mo nang gawin. Hindi siya malaking puhunan. Pero kumikita ka because at age fifty, gusto mo na may kakaibang mangyari sa buhay mo. Minsan pag fifty tayo, ayaw naman natin lumayo, ayaw natin lumabas. May mga ganong fifty years old. Pero gusto mo naman kumikita ka. Nasa bahay ka, nagagawa mo pa rin yung role mo sa as a wife, as a mother, pero kumikita ka. Kaya, it's time now or high time now for you to have your garden business. Like yung isang vinlog namin dito sa may, malapit sa amin. Kinonvert niya lang yung kapirasong space nila. So, meron na siyang meriendahan. Siyang uh, milk tea, meron siyang coffee. So, pwede naman ikaw, uh, pansit, pansitan ba yan? Or, uh, or garage sale area. So, kung ano yung pwede mong ibenta dyan sa garden mo, convert it para magkaroon ka na. Okay? Kasi, sabi ko nga, pwede, gusto na natin na tumulong talaga sa family natin na magkaroon ng pera. At ikaw din, kasi at age fifty, babalikan mo din yung, ano ba yung worth ko talaga? Ano pa ba yung pwede kong itulong? Maybe, nakagraduate na yung mga anak mo, di ba? So, meron ka na lang isa, dalawa na pinag-aaral and you have enough time na to start something new. So, pwede sa garden. Okay? And third, pero bagay magkape tayo. Kape po. By the way, sa lahat ng mga gusto mag-join sa ating community, I am the Rockstar. And if you want to avail sa Kaiser, Kaiser three in one, may healthcare, life protection, and investment. P M ka lang sa personal level ni Doc. I'm po ang personal level. Let's go, let's go! And third is My own merch or yung sarili mong merchandise. Maybe meron ka rin mga gustong produkto na ginagamit mo pansarili at age fifty, marami kang nasubukan pero may mga bagay na malaking tulong sa'yo sa everyday life mo and you want to share it with other people. Sabi ko nga, at age fifty, we want to help more, we want to share ano yung mga naging effective na naging bahagi ng journey ng buhay natin. So maybe it's high time for you to share it through merchandise. Example, meron ka talagang paboritong personal life principle or Bible verse or isang pinanghahawakan mong life na nakapagpabago sa buhay mo at tinulungan ka talaga na makalaban sa mga problemang dumarating sa buhay. So, pwede mo yang i-print, pwede sa shirt, pwede sa mugs, pwede sa notebook, and you can sell it. So, nabahagi mo na yung sikreto mo, kumikita ka pa. For example, uh, meron kang ginamit na journal in one of your projects or in one of your adventures or in your career na nakatulong sa'yo. So, maybe you want to help other people na dapat ito yung structure ng journal mo. So, dapat may ganitong item, may ganitong category. So, you can design your own notebook and yun ang ibenta natin. So, anything na nakatulong sa'yo in your journey sa buhay natin, hindi mo lang siya basta sasabihin. Hindi lang siya basta nakasulat. Kundi tangible na pwedeng gamitin ng ibang tao. In that way, you can help more. Right? And last is, be a franchise owner. Yes. Pero, hindi ikaw ang magmamanage. Marami po tayong gustong tulungan na magnegosyo. Tama po, maraming lumalapit sa atin. And ikaw din naman gusto mong magnegosyo. Pero, wala kang time kasi fifty years old, siguro nasa height ka ng career mo or busy ka pa sa mga anak mo or maybe nasa abroad ka. So, pwede kang mamili ng isang franchise na hindi naman din ganun kamahal. You know, I went to S M X siguro mga two weeks ago with my client. Punta kami sa, uh, food fair. So, doon, ang dami dong, uh, open for franchise. Meron twenty, fifty thousand or reseller of, uh, food package. So, madaming pwedeng gawin. So, pwede natin explore yung mga ganong bagay. With just a minimum of siguro fifty to seventy thousand kung meron kang, uh, nakalaan na pera para doon. Of course, huwag natin ubusin ang savings natin. For your emergency fund, then yung iba, pang-explore natin. Okay? So, at fifty years old kasi, sabi ko nga, kailangan madagdagan na yung source of income natin. Your money should be working for you. So, panahon na para gamitin mo yung, yung a portion of your savings. Alright? So, sa lahat ng mga gustong sumubok ng pagninegosyo and you want to be guided by the Rockstar, P M lang, again, sa Personal Life Page. Let's go, let's go. Kape po tayo. <laughs> Kape po.